Hi guys! Ayan, so nakahabol kami ng mga bagong huling isda. Ayan, so masarap nito guys, paksiw. Masarap nito guys. Ito yung masarap na paksiw pag itong sariwa. Ayan, so ngayon guys, nagsasuffer kami ngayon sa sitwasyon namin guys. Ayan. Dahil namatay po ang aking mama dahil sa bagyong Opong, ay ito po, nadag-anan po siya ng niyog. Una, nadag-anan yung kapatid ko ng bahay. Tapos, siya naman tumakbo siguro, nagtago. Doon siya nabagsakan ng puno ng niyog. So, dalawang niyog po ang bumagsak sa mama ko. Kaya ngayon kami nagsasuffer kami, parang malungkot ang life ngayon. So, nananariwa pa sa akin ang lahat ng to. So, guys, dito muna ako focus muna sa isda saglit kasi natutuwa talaga ako kasi mga buhay pa siya, guys. Tingnan niyo naman, mga buhay pa talaga as in. Tapos, dyan magaling si Hipag maglinis ng isda. So, masarap din siya magpaksiw, guys. Ayan, so nagustuhan talaga yung paksiw niya kasi masarap yung lasa ng sabaw ng paksiw. Manamis-namis guys kasi yung isda sariwa siya, mabuhay pa talaga. So, bagong huli lang po ng pamangkin ko. So, ayan, panonoodin ko muna ang linis niya saglit. Ayan. Sarap nito pag mainit na kanin. Ayan. Dumating kami kahapon lang guys. So, pangalawang araw lang ngayon. Ayan. Ayan, so manood muna ako saglit. Ayan, mangingialam ako ngayon kasi may nakita akong malaki. Guys, alam mo, masarap tong ihaw. Kaso bawal mag-ihaw. Sa pamahiin kasi namin, pag may patay ay bawal mag-ihaw. Kaya ito, tingin-tingin hanggang tingin-tingin na lang ako nito guys. Masarap tong paksiw na lang siya. Nakasama yung kaliskis kasi hindi naman siya kinakaliskisan kasi sobrang tigas ang kaliskis niya. Hindi basta-basta matatanggal yan. Ayan. So gusto kong tanggalan lang siya ng kinain at saka hasang. Pwede ko siyang isabay pagpaksiw. Masarap to guys. Nakakaramdam na ako ng gutom. Ay, may maliit pa na, tawag nito, parang kalambutan siya na maliit. Hindi siya pusit guys ah. Ayan. Sarap oh. Pak. Pero actually bawal kami kumain ng ganyan pag may patay. Pero ewan ko lang. Parang nagkamali din ako dito guys eh. Kasi nakain ko talaga. Ewan ko lang. Pero si Lord ang bahala sa akin guys. Ayan. Nagkamali lang din ako. Ayan. Diyan magaling si Hipag maglinis ng mga isda. Ayan.
Di ba? Maya-maya tapos na yan, guys. Gustong gusto ko yung paksiw niya kasi masarap yung paksiw. Ayan. Yan siya magaling maglinis at magpaksiw ng mga ganyang isda. Lalong-lalo na mga isda, mga danggit. Ang sarap ng paksiw. Sabaw pa lang ulam na talaga. Kaya pag umuwi ako, request ko yung paksiw niya talaga. Kaso walang paksiw ngayon. Kasi nga busy kami lahat. Sa sitwasyon namin ngayon, hindi maganda. Kaya dito na lang muna kami tiis-tiis sa ganito ang isda. Yan. Please subscribe. Paki-subscribe po at mag-iwan lang po ng message para mabalikan ko po kayo.